So sa halagang sampung piso ay magkakaroon, pwede kang potential na magkakaroon milyon dito sa system na to. So napaka-imposible isipin dahil sa sampung piso lang yung sinimulan mo. Pero potential or uh, maaring ma-, ma-, mangyayari dahil uh, very affordable lang naman siya. Eh, ilan ba tayong tao dito sa Pilipinas? Eh, one hundred, one hundred million ba? So kung tagpiso-piso tayo, i-abo, i-, iambag natin sa sistema. So magkakamilyon din tayo dito. Kaya, kaya naalala ko yung kwento ng aking tiyuhin noon na naging mayaman siya. At tinanong ko sa kanya kung paano yumaman. Sabihin, sinabi niya na humanap ka ng isang milyong kaibigan. Kailangan may kaibigan ka isang milyon.